Basta sakit na nga mga binti ko, kalalakad.
Po na to. Kano nga ito itong gabi niyong binibenta?
30.
Ah, 30. Na ito, bibilhin ko na po ito ng 1,000 para po makauwi na kayo, hindi abutin ng dilim sa daan.
Wow, laki naman.
Parang may tinitinda yung...
Oo nga eh.
Gabi!
Nay!
Nay, ano yan, Nay?
Gabi!
Gabi po, magkano po yan?
30.
30 pesos. Saan po kayo galing nagtinda niya, nanay?
Doon sa Bagong Pook.
Ah, magkano po ang benta niyo niyan?
30 na lang. Dalawa itong tatlo na dala ko kanina, isa na natitira.
Oo, 30 lang ito, Nay.
Mm.
Pero sa ganitong pahapon na talaga nilalako niyo pa ito, Nay.
Oo, dinadala-dala ko at gagabihin ako eh. Bibili pa ako ng bigas, kaunting ulam, at saka kakapit asukal.
Ano naman, nanay?
Sumasapat to, Nay, sa pangangailangan niyo sa gabi?
Hindi.
Pero, Nay, kaibigan ko kasi itong kasama ko. Matanong ko lang kung bakit kayo po yung naghahanap buhay?
Bulag ang asawa ko.
Ay, naku, kaya po eh, kayo po ang naghahanap buhay para sa...
Stroke pa. Mm. Nagsisikap ako para lang kami mabuhay.
Ganun po ba, nanay? Talagang buhay, ano? Talagang kailangan nating lumaban.
Hirap talaga.
Oh, bro, si nanay ay may dinadalang suliranin sa buhay. Pero makikita mo sa kanya na ngumingiti pa rin siya, di ba?
Oo, bigat mo eh. Hmm.
Diyan ako bilib sa mga taong ganyan, katulad ni nanay. Kitang-kita na bro yung sakripisyo ni nanay, ano?
Kaya nga eh.
Bilang isang asawa.
Basta sakit na nga mga binti ko, kalalakad.
Ito na to. Ay, nilakad niyo lang yun talaga yan.
Lalakad, uwi mula dito hanggang bayan.
Simula kanina umaga, pahapon na ngayon eh.
Hmm. Lakad lang ako ng lakad. Pag naawat, pauwi na ako, isasakay na ako.
Pero yung pagsisikap niyo, may awa ang Diyos dyan.
Hmm.
Malay isang araw.
Hindi ako nawawala ng pag-asa.
Tama yun eh. Kapit lang tayo sa Diyos. Malay mo dumating isang araw eh.
Hmm, sana.
Araw-araw po ba kayo nagtitinda ng gabi po, ano?
Hmm.
Araw-araw po ba? Oo. Sa isang araw po, nakakamagkano naman po kayo pag nakakaubos kayo?
May 100. Takot-takot. At hindi ko kayang madaming kuwan.
Ay, nanay, matanong ko ano po palang pangalan niya?
Anisha.
Nanay Anisha, ilang taon na po ba kayo?
62.
Oh, may ano si nanay, may edad na.
62. May edad na rin si nanay, pero talagang...
Nakakaramdam na din nga ng kuwan ng katawan.
Opo, pero hindi kayo tumitigil sa paghahanap buhay po, ano?
Ay, hindi. Walang asahan.
Wala pong asahan kayo po ay sisika pa rin kahit sa kabila ng kanyang inyong edad ay naghahanap buhay pa rin kayo para may taguyod yung asawa nyo at kayong pamilya nyo.
Sikap pa rin. Hmm.
Mm.
Oh, ayun nanay.
Nakakaya na umasa sa iba.
Oo nga.
Eto Nay, maitanong ko lang, may anak pa po kayong binubuhay pa?
Isa-isa lang.
Ah, isa lang po. Saka yung mister niyo na sabi niyo PWD, bulag.
Bulag. PW.
Kayo lang po na ang bumubuhay sa kanya. May awa ang Diyos na, malay mo isang araw eh.
Sana.
Patingin nga po ako ng inyong tinitinda. Gabi po ito, ano?
Hmm?
Tama. Nanay, kung mabibili namin to, bibili pa ba kayo ng bigas sa ngayon?
Hmm.
Maghahapon na, maghahapon na.
Kaya nga ako nagbabantay, gabi na.
Paggabi na.
Ah, eto Nay, bibilhin ko na ito Nay.
Oo nga po.
At bibigyan kayo namin ng konting tulong. Dahil kasi nanakit namin, ang layo ng nilalakad nyo. At nagmamadali kayo kasi nga paggabi na.
Gabi na.
Ngayon, bibigyan po kita ng konting tulong sa bibilhin ko na po ito.
Makuan din ang mata ko pag gabi na.
Nay, ito, bibilhin ko na po ito ng 1,000 para po makauwi na kayo, hindi abutin ng dilim sa daan.
Wow, laki naman.
Sige, Nay, tulong ko na po sa inyo ito, Nay, ha.
Malaking malaking may makuwan 'to.
Ito, Nay, ito 1,000.
Marami nang mabibili 'to 1,000.
Yan pong naibigay namin ng kaibigan ko, maliit na bagay lang po yan pero makakatulong po yan sa inyo.
Malaking bagay na 'to
Kayo na po yung bahala dyan.
Hmm.
O, yan po yung aming munting na kayamanan ni Supremo. At ano po yung maibibili niyo dyan, nanay?
Mga bigas, sabon, kape, lahat na.
Bigas po.
Ah,
Grocery, pagpaparti-partiin ko na ito.
Nakakatuwa naman sa kahit sa simpleng bagay eh, nakatulong
kaya nga eh.
Talagang basta yung
Kaya nga eh.
tayo kay nanay, ano?
Pati na, itong mga ganitong bagay, pag araw-araw ito, makakatulong sa inyo ito, ang pagbebenta nyo.
Hmm.
Hindi, sa bukod po sa gabi, ano po mga gulay tinitinda nyo?
Yung dati mo talong, sitaw, eh, walang kanyang kinukunan ko ngayon.
Oo, hindi panahon ngayon na yun ng mga ito talaga gabi kasi ito araw-araw talagang meron to eh.
Hmm. Minsan 'pag may nagpapa-trim ng halaman, tini-trim ko, nagpapawalis, lahat ng kuwan basta't kaya ko.
Ah, yun. Ayun na talaga, basta masipag ang tao, hindi magugutom yan, Nay.
Hmm. Hindi ko lang kaya paglalabada.
Hmm.
Ay nanay, sa edad niyo po na yan talaga, ano, oh, lumalaban pa kayo sa hirap ng buhay.
Talagang na lumalaban ako, alang-alang sa pamilya ko.
Mm.
Oo, tama yun.
Oo, nanay, na ano ako kay nanay na, alam mo nanay, natutuwa ako na may mga ganyang asawa na kahit may kapansanan yung kanyang kabiyak ay talagang oo,
Pinagtiyatiyagaan ko, tiyaga, sikap.
Nagsisikap talaga si nanay.
nagsisikap. Yan ang tunay na pagmamahalan, no?
Hmm, totoo yun.
Hanggang sa dulo talaga magkasama kayo ni tatay. At namin sa inyo, bigyan pa kayo ng malakas na pangangatawan ni tatay, mahabang buhay.
Mahabang buhay, yun yung kuwan ko, hinihiling ko kay Lord.
Sige, Nay.
Kayo na po yung bahala dyan sa munting nakayanan namin.
Kakunti nga lang yan, eh.
Sana isang araw magkita pa tayo dito na biglaan naman yung pagkikita natin.
Nay.
Oo.
Kasama ko si Supremo, Team KapataK.
Sinama ng kaibigan ko to, Nay, eh.
Oo. Nanay.
Maraming, maraming salamat sa inyo, Nay, ha.
Maraming salamat sa inyo.
Dahil sa inyo, Nay, nakakagawa kami ng kabutihan sa kapwa, sa mga katulad niyo, Nay.
Hmm. Malaking tulong na rin 'to. Maraming salamat, Supremo, natulungan mo kami.